Muling nagbawas ng presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis. Maging ang L P G nagbaba din po ng presyo. Pero sa kabila nito, ang ating mga kababayan hindi pa din kontento sa umano'y kakarampot na bawas presyo. May fast break news si Benedict Galazan.
Dahil may negosyong karinderya si Aling Jocelyn, mababa na ang dalawang tangke ng L P G sa isang linggo ang kanya nakukonsumo na nagkakahalaga ng six hundred pesos kada isang tangke. Kaya naman malaking bagay na sa kanya ang anim na pisong bawas presyo sa kada pitong kilo ng liquefied petroleum gas na ginagamit niya sa pagluluto.
Kahit pa paano, nakaka-less din, kadagdag ng naitatabi or <laughs> pangdagdag sa paninda.
Samantala, nag-rollback din ng mga oil companies ng kanilang mga produktong petrolyo. Kabilang sa mga nagtapyas ng presyo ng kanilang mga produkto, ang Petron Corporation, Sea Oil, Shell at Chevron. one singkwenta ang ibinawas sa gasolina, krudo at kerosene. Iba-iba naman ang reaksyon ng mga motorista sa ibinawas sa presyo sa produktong petrolyo.
Siyempre, medyo yung idadagdag sa gasolina, maidadagdag na sa pambili ng ulam.
Tulong konti, pero kung tutuusin, medyo konti pa yung, uh, yung binaba nila.
Hindi nararamdaman.
Oh, hindi pa nararamdaman eh.
Mayroon namang ayaw ng maniwala sa mga rollback ng mga oil companies. Nagpapapogi lang umano ang mga ito para hindi sila mag-alboroto sa mahal ng presyo ng gasolina.
Ano pa rin, sir, pag nag-rollback sila ng fifty, magtataas sila ng piso. Wala rin, sir.
So ano eh, parang niloloko lang.
Oh, parang niloloko lang yung taong bayan, sir eh.
Ayon pa kay Mang Antonio, kahit na tumaas at bumaba ang presyo ng gasolina, tila magiging sunod-sunuran na lang ang publiko dahil kailangan ito sa pang-araw-araw na hanap buhay. Benedict Galazan, Fast Break News.